So yo, what's up mga brad? Update na naman po tayo sa mga nag-order nito. Para hindi po nila maisip na yung mga order nila ay hindi po namin ginalaw. So ayan na po ang order mo, sir. 2x2 sit up. Dalawang D15 at saka dalawang D12 mid-high bullet. Ayan. Nagkalat pa po yung mga box mo. Yan po ang isa, dalawa, tatlo, apat. So 2x2 sit up, ready for pick up tomorrow. At ito na naman pong box namin na silabol. Yan po ang aming mga silabol mga brad na pang bahay-bahay lang po. Lalo na po pag may okasyon sa inyo. Yan. Okay po to pang video key na design. Yan. Yan po ang ikagarantiya namin mga brad. Kung hindi po kayo satisfied nitong sit up, tatanggapin po namin kung sakali isauli ninyo. Yan po ang aming pagkagarantiya sa inyo. Kung hindi po kayo satisfied sa pagtanggap ninyo, kasi yung ibang customer nito ay sa online lang po nakatingin. Hindi pa nila alam kung ano po ang kinalalabasan sa personal. Ang ikagarantiya po namin sa inyo nitong sit-up mga brad ay pwede rin ninyo isauli sa amin pagdating sa inyo kung hindi po kayo satisfied. Pero kayo na po mag bayad sa shipping. Yung binayad ko sa inyo ay isasauli po namin. Pero kukunin po namin sa charges sa kung saan po natin i-transfer. Ayan. Yan po ang gusto ni Mr. Customer. Palagyan niya ng JBL handle sa gilid. Bawat box. Yan. Mula na to sana sa pagpintura kanina pero natigil po namin kasi yan po ang inuna namin. At meron pa ditong ready for pick up. At isi-shout out rin natin yung taga Biliran. Yan na po ang order. Ay. Meron pang pagkain dito. Yan. Ito pa. Tapos na po pagmasilya. Kahapon nakita na po to sa ating video. Naka-masilya na po to. Baka bukas i-primer na po to. Baka bukas babalik na po yung isa sa aming kasama dito. Kasi nagbakasyon po siya mga 4 na araw. At dito pa tayo. Yan po ang sinasabi namin mga brad. Dalang-dala po to namin kahit saan po kami nagpunta. Yan. Yung dalawa.
At update na naman rin sa nag-order nitong dalawang mid-high turbo. Naka-primer na po. Baka bukas ipipintura na po to sa pagbalik sa isa sa aming kasama dito. At yung taga Davao, ayan na po ang order mo, sir. Yan yung racket, nakapintura na. At ito pa ang housing sa bullet. At ang iyo namang horn ay nandito na. Pinatuyo na po. Yan po ang cover sa 18. Yung inorder sa taga Biliran. Yan po. Shout out po sa iyo, Mr. Customer ng Biliran. Pangatlong beses na nag-order dito sa atin. Una niyang order sa atin, dalawang D12 mid-high turbo. At pangalawa, nag-order po siya ng dalawang D12 mid-high bullet. At ngayong pangatlo, MCBD 80 na naman po. Kain. Ayan, meron na pong tumawag. Yan po ang sinasabi namin sa inyo mga brad. Mas mabuti po, yan, wala pong pangalan. Mas mabuti po tumawag po kayo rito sa aming contact number para hindi na po kayo mahirapan sa paghintay sa aming reply. Kagaya nito. So sasagutin ko muna. Hello?
Hello, boss. May hapon na, boss.
Sir, may hapon.
Pwede mo tana, boss, ang mao na ito, boss, MCB sound system.
MCB Cebu Box Maker, sir.
Speaker.
Ah, yes, sir.
Pila to yung one, boss, speaker, boss, duha ka box. Ang nata.
Unsa man kay kadagkoon, sir? Naatay 12, 15, 18.
Itong ini-order ba nga rin ko, itong green color.
Green og color. Unsa man, sir, kanang sub imuha or katong pangkanta mid-high?
Ah, kanang sound sagot sound.
Pwede masin na ako sa Messenger, sir, kay ako kang padadaan og sample.
Ah, kanang tagaan ko ng mga sampol.
Ah, sige, text ko sa imong
Na kay messenger, boss, sa warang kwan. Messenger ako kay Regan Solomon.
Ari ka nakasin na kana nanatay convo sa Messenger, sir, wala pa.
Nana.
Ana na? Ah, akong pangitaon sir, text ko usobron sir. I-text imong pangalan ron.
Sa mong kuan, boss.
Ah, sige, i-text imong pangalan ron kay akong pangitaon kay di na ko makitaan sa Messenger kay pagkadaghana.
Kuha nga tagkaw.
Ah, sige. Ikuan ko, i-text ko sa imong pangalan aron ma-search nako.
Regan Solomon.
Ah, sige. I-text ko sir kay akong pangitaon kay di na ko makitaan dito kay daghan kaayong message.
Ah, sige, boss.
Salamat. Sige, salamat.
Ah.
O, yan po ang sinasabi ko sa inyo mga brad. Mas madali po tayo magkasundo pag tumawag po kayo diretso sa aming contact number.